Grabe oh. Grabe si Bakla. Hoy. Special na lang yung matira. Oo. Sayang. Smile.
Yo, what's up mga idol? Marahil ay nagtataka kayo kung anong meron, bakit ang haba ng pila dito. Para po sa inyong kaalaman, ito po ay hindi pila para sa ayuda. Ito po ay isang selebrasyon ng isa sa aming mga busing dito dahil ngayong araw ay kanyang kaarawan. At siya po ay may kunting handa para sa kanyang mga empleyado.
Special na lang yung matira.
Kaya po kami dito ngayon ay nakapila para sa isang masarap na merienda.
Pare, pag di mo naubos, tawagin mo ako ha.
At makikita po ninyo ang aking mga kasamahan, ang kanilang mga ngiti ay abot tainga. Dahil nga po ngayong araw ay nakalibre sila ng kanilang pangmeryenda mga idol.
Eh, pa, pag di mo naubos, tawagin mo ako ha. Yan, meron pa?
At sa wakas ay nandito na rin tayo at ilang hakbang na lang malalagyan na rin itong ating dalang-dalang plato.
Sayang. Plato.
At sana hindi pa huli ang lahat at meron pa silang mailagay dito sa ating plato mga idol.
Baka di mo maubos.
Ito na nga at malapit na malapit na tayo mga idol at nakikita ko na ang mga pangmeryendang pwedeng ilagay dito sa ating plato. At ito na nga mga idol, unang nailagay ay ang barbecue. Abay, napakasarap nito mga idol. Kahit ganito lang kaliit ito, pero sulit naman ang lasa nito.
Yar, may spicy dyan? May ebidensya ako.
Nakita nyo naman mga idol, busy-busy yung ating mga kasamahan na magaganda at nagugwapuhan na nagsiserve dito sa ating kapwa din nila mga empleyado. At ito nga mga idol, meron pa tayong Shakey's Pizza.
Sana all.
Ayan po, at ang ating kasamahan na nagsiserve, abay, nag-i-enjoy at pakaway-kaway pa sa ating kamera mga idol. At kung nakikita ninyo at napapansin, ang lalaki ng hiwa pala nitong Shakey's Pizza mga idol.
Ito.
At mukhang masarap siya.
Huwag naman lahatin.
Parang dito pa lang sa dalawang hiwa na ito ay solved na solved na tayo.
Smile.
Samahan pa ng spaghetti at palabok.
Ma'am.
At syempre, meron din tayong Mountain Dew. So, tara na mga idol. Ano pa hinihintay natin? Magmerienda na tayo. Tara!
Ma'am Nor, happy happy birthday. Ha, uh, one hundred more birthdays to come. Ayan, at para marami pa tayong pagsasaluhan ng mga merienda katulad nito, mga kainan. Maraming maraming salamat sa uh, iyong uh, pakain ngayon, libreng pakain. So yun, kaya nakalibre tayo ngayong alas tres ng merienda mga idol. So tara mga idol, samahan niyo ako at uh, kain tayo. Mukbang tayo ngayon. Ayun, ang dami. Ayun, merong pizza. Meron din tayo ditong barbecue. Kamayan na to mga idol, mga kamayan na. O, ayan, no. Barbecue. Wow. Meron din tayong chicken joy. So mga idol, ito pa lang, solve na tayo. Mm. Yun, oh. Mm. Mm. Oh, mga idol, mahaba na yung video natin. Yan, maraming salamat sa inyong panonood at uh, sa inyong suporta. Hanggang dito na lang po. Mega mega love sa po sa inyo lahat. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.